So what's up guys, sa today's video guys, mo ito mag-agos ito mga on mi og pungko-pungko. Shoutout ko sa akong kuyog no, si Nels Vlog.
Ko.
Mga pila ka minuto guys, sa abot na jud mi diri sa pungko-pungko diri sa Agos. So mao din ang mga pagkaon nga ilang gibaligya diri kaning syai, baboy, lumpia, ngoyong, longganisa, manok, og bulaklak.
So
So karon guys, kuha na kog lumpia, upat ka buok. Syempre ang paborito pud nako kaning baboy, gigunting na ang baboy. Oh, sheesh. Kani pod guys, paborito pod nako syai tinabut say say.
So karon guys, ang buhat og sauce, patis, suka, sili, syempre pangpagana sa kaon ba.
Mao pa ni usa guys ang ganahan kay kumukaon diri kay lami kaayo ang ilang sauce. Mao din sud anam for today's video guys, lumpia, syai ug baboy. So di na to na ngayon kay sa to na ituslob sa paborito nako nga sauce. So mukaon na ta. Wow. Okay kayo, lami kayo.
Nelas Vlog, ikaw naman.
So karon guys, gibutan ako ang cellphone para makahunat ko og kaon. Syai.
Tirabotsi.
Susunod na tong kanon guys kani.
Pork chop.
Kawaw jud sa kalami ang ilang pork chop nga baboy guys.
Siya tirabotsi.
Goods kayo, lami kayo.
So karon
Mag time lapse ta, time lapse pasok. Mga pila ka minuto guys, managkaon si Nels Vlog, iyang gitangtang ang iyang puto sa iyang kamot.
Sigutom jud ang bata kay wa man namahaw dugay kay ni mata. Kay dugay man pud ka natog. Sala po din ako no.
Mga pila ka minuto guys, man kog kaon no, tanawan ninyo guys, oh, di ba? Sinaw kayo ang plato.
So karon guys, meron kog tubig para papatulak sa akong gikaon. I O O. Goods kay guys kay busog jud ang bata.
So
So ganahan mo mo kag pungko-pungko guys, naa siya sa Agos Gamay.
So dire ra ko to batong vlog no, ayaw mo kalimot og follow ug subscribe sa akong YouTube channel. So thank you for watching this video and see you again. Bye bye. Bye.